Libra, mas mainam sa iyo ang maging matahimik na may striktong ugali. Kung dapat kang magsalita ng naaayon sa usapan, ang iiwasan mo lang ay maging mataas ang boses, dahil baka doon ka mapintasan ng mga makakausap, at basta maging wise ka na magulang, na masasabi ay hindi ka makakayang matalo, at ngayong araw ay may ugaling biglaang kang pwedeng maawa, dapat mong iwasan ang ganoong ugali, dahil magagastusan ka lang ng walang balikang pera kung maawa ka. Sa trabaho, mas mainam sa iyo ang maging matahimik sa paggawa, para makapag-focus ka lalo sa mga dapat na trabaho. Kung magiging masayahin ka ay makakapagbigay sa iyo ng biglaang pwedeng maging suliranin sa trabaho. Sa iyong pera naman ay dapat mong unahin ang mga kapamilya na mabigyan kaysa tumulong sa ibang tao, dahil pakinabang lang sa iyo ang mga gusto ng tao na hihingi sa iyo ng tulong. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green number twenty-four, number eighteen at number ten. Scorpio, sa iyong dapat tapusin ngayong araw ay kalimutan mo muna ang pahiwatig ng gabay, pag-isipan pang mabuti ng mas maging pakinabang sa iyo, sa hinaharap ang gagawin, at kung may hinahanap kang pagkalinga ng mga kaibigan, na iyong natulungan ay pwede ay kalimutan mo na ang pahiwatig, kaya huwag kang tulong ng tulong sa mga kaibigan. Kung muling mangyayari, luha lang ang iyong makukuha ang pinapahiwatig sa iyo ng gumagabay. Sa pag-ibig, dapat kang mas maging malambing ngayong araw, para lalong sumigla ang kabuhayan, at makagawa pa kayo ng mga plano sa pag-asenso sa buhay pamilya. Sa trabaho, ay mas mainam pa sa iyo ang laging masungit, dahil doon mo mapapansin ang tamang kasama sa trabaho, na makakatulong mo lang sa paggawa, pero hindi ka sa pera tutulong. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color red number twenty-five, number thirty-six at number nineteen.
Sagittarius, mas mainam sa iyong negosyo, ngayong araw na mabagsik na masasabi, para mas matakot sila at makita mo ang mga tauhan, na dapat mong pagkatiwalaan, dahil may senyales na may gumagawa ng kakaibang gawain, na hindi dapat mapagkatiwalaan.
Sa ibang dapat na transaction ay dapat mong puntahan, may good aura ka ng swerte kaya dapat kang pumunta, at baka muling pagkakataon na magkaroon ng other income. Sa pagmamahalan ay mas maging maingat ka sa pagsasalita, lalo na huwag kang magtataas ng boses pagkausap ang minamahal dahil baka magkaroon ng problema nang hindi mo inaasahan. Sa trabaho naman ay dapat kang mas maging masinop para hindi ka mawala ng nagawa mo ng trabaho, dahil kung mawawaglitan ka ay makakaapekto sa iyo ng malaki sa trabaho ang pinapahiwatig. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero color green, and color blue number nineteen, number twenty-five at number thirty-four. Capricorn, ngayong araw kung magiging mabait ka sa biglaang makakausap, ay ikaw ang madedehado. Kaya dapat ay maging matalas ang isipan at kung magsasalita ka, ay dapat may anghang ng matatakot siya na makagawa, naiisahan ka kung mabibigla mo siya, ay pabor sa iyo ang mangyayari para makakita ka ng bagong idea ng pagkita ng pera. Sa iyong pera kung may napag-aralan ng investment, basta okay ang interes na legal, ay ituloy mo dahil may senyales na makakaipon ka ng maayos sa magagawa. Sa tahanan kung may dapat kang itama, ay gawin mo na kagad, dahil kung lagi kang magpapataan ay mahihirapan kang laging magkaroon ng masayang aura, pag nakikita mo ang dapat baguhin. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink number nineteen, number twenty at number thirty-four.
Aquarius, may okay kang enerhiya ngayong araw, lalo na sa pakikipag-transaction kaya gawin mo ang gustong plano, at kung may pirmahan kang gagawin, ay gawin mo kagad, dahil may swerte ka sa pagpirma ngayong araw ng pag-asenso sa pamumuhay, at huwag mo lang kakalimutan ang mga gusto ng kapamilya na sinabi sa iyo, para mas makagawa kayo na makaipon ng good energy ng swerte sa mga inyong gustong gagawin.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa trabaho, dapat kang mas maging maingat sa pagsasalita ng iyong mga kaalaman sa trabaho, lalo na kung sa babae mong kausap, nakatrabaho dahil baka siya pa ang makakuha ng pangarap na pagtaas ng sweldo, kaya maging mas maingat ka nang walang makaagaw sa iyong mga swerte. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number thirty-six, number twenty-two at number nineteen.
Pisces, kung may hinihintay kang bisita at nangako sa iyo ng mga pagtulong dapat ay huwag mong asahan. Lalo na kung babae dahil handa nga siyang tumulong pero may isa sa mga kaibigan mo ang pumipigil sa kanya, kaya dapat kang maging mas mapamili sa mga ginagawang kaibigan, dahil para makaiwas ka sa mga traidor. Sa iyong pakikisama sa mga kamag-anak, ngayong araw ay limitahan mo, mas mainam sa mga kapatid, maglaan ng oras na mahaba, dahil mas gaganda ang inyong good idea para makagawa sa pag-uusap ng pwedeng pagkakaperahan. Sa iyong kalusugan, ay pag-iingat, sa pagbubuhat at pagkilos ng mabilis, at sa trabaho naman ang pahiwatig ay dapat kang maging maunawain. Dahil kung ikaw ay magagalit ay sa iyo tatama ang kamalasan sa trabaho ngayong araw. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white number twenty-nine, number ten at number nineteen.